We need to say something. If you see something, you have to say something. Kasi hindi pwedeng pabayaan itong mga batang to na dinidiscredit yung sacrifice of their parents. At nagsama talaga itong dalawang alibughang anak. I will now call them alibughang anak. Why? Because it's been months. It's been months waiting. The people are waiting. The parent of Yulo Carlos is waiting for him to go home. Oh, but this is the opposite of what we expected. I was thinking that after he promised, not promised, but he pronounced it, oh, we can read in his lips during the Welcome Heroes Parade that he said to his dad, "See you soon." So where is this see you soon? So this is really bad to these generations of Carlos and Chloe. They are not giving inspirations to their generations. They are the toxic generations of their generations. See? So sayang, Carlos, we are not removing your title because that's yours. Nandito kami para hindi tanggalin yan, but nandito kami mga ate mo, mga nakakatanda sa inyo para pumuna, para i-correct, ituwid yung inyong mga character. Hindi niyo pwedeng tiisin ang inyong mga magulang. Hindi niyo pwedeng tigasan yung mga puso ninyo kasi magulang niyo pa rin yan. Ito talaga si Chloe, masyado ito eh. Siya talaga nagpatigas ng puso ni Carlos. Kasi dyan sa social media, mapapanood ninyo dyan, mababasa ninyo dyan, nagsalita na yung biological mom ni Chloe na it's been also a year na hindi na sila nagkakasundo sa mga desisyon. Kasi iba talaga yung ini-insist na gusto ni Chloe. Pero alam mo, kahit anong tuwid ng magulang, kahit anong pagsusumikap ng magulang na itama yung mga ugali ng mga anak, meron talaga. Meron talaga isang anak na alibugha. Kaya nga minsan maririnig mo sa mga nakakatanda na sinasabi minsan sa lahat daw ng itlog ng sisiw, laging merong reject. Hindi siya magiging good sisiw. So the same with these two individual, Carlos Yulo and Chloe. Hindi sila nag-grow.
Pinapairal pa rin nila yung pagiging ipokrito-ipokrita nila sa isa't isa. Alam mo si Carlos, hindi talaga siya ganito. I believe that Carlos has a good attitude. I believe that Carlos has been raised by his parent in a very good way. Pero ito kasi si Chloe, naiputan niya na ng husto ang ulo nito ni Carlos. So, doon na lang umiikot yung kanyang mundo sa babaeng to. Hindi na siya nakikinig sa iba pang mga payo, sa iba pang mga nakakatanda. So bombarded sila ngayon ng mga basher. At wag niyo ikasama itong pagiging ano ninyo, yung puna sa inyo ng mga vlogger at ng mga ibang personalidad sa YouTube at sa iba pang mga social media accounts. Huwag niyong masamain kasi ito yung maging way para kayo ay mauntog dyan sa pader at magising kayo one day na pahalagahan ninyo ang inyong mga magulang. Saan nanggagaling yung inyong mga lakas na loob na humarap sa social media ng mga pag-a-upload ninyo ng inyong mga ganap sa buhay? Saan kayo kumukuha ng lakas na loob na gano'n na lang kayo ka-ingrato, ingrata? Ito si Chloe, imbes na tumahimik na, talagang nag-post pa talaga ito. Talagang kailangan niya pa i-post. Ito naman si Carlos, imbes na magsawayin yung kanyang girlfriend, lalo niyang ginagatungan, dumudugtong, number one siyang dumudugtong. Wala talagang utang na loob tong dalawa na to. Saan ka naman nakakita ng isang nagdala ng karangalan sa bansang Pilipinas pero binabatikos? Ikaw lang yun. Si Hidilyn, binatikos ba yun? Hindi. Ikaw ang binatikos sa pagtaliwas mo sa mga magulang mo. Hindi ka nakikinig sa mga matatanda sa inyo. Akala nyo dahil nabubuhay kayo ngayon independently because of money? Hindi ang pera ang solusyon para maging masaya ang tao. Yung pagmamahal ng isa't isa, yung pagpapahalaga sa mga magulang. Hindi lahat ng oras nabibili ng pera. Yung happiness, hindi yan nabibili ng pera dahil ang totoong happiness ay yung happiness na maipapamalas mo sa mga magulang mo. Iisa lang ang magulang. Iisa lang din ang buhay. Kailan mo ibababa yung ano mo? Kailan ka makikinig sa mga magulang mo? Kailangan ba manawagan ng mga magulang mo sa social media para mapansin sila? Para mapansin mo, Carlos? Sayang talaga. Nakikinig ka lang dyan sa ano, masyadong ginalingan itong babae na to na iputan ka sa ulo mo para hindi ka na makinig sa iba pang mga magulang mo at sa mga ibang relatives mo. Sayang yung pagiging proud sa'yo ng mga kapitbahay nyo na naggawa pa talaga ng pamamaraan nilang maghandog ng tarpaulin para sa welcome heroes mo. Pero ano nangyari? Dinedma mo rin yung mga kapitbahay mo. Grabe, grabe no?
Itong babae na to, selfish. Napaka-selfish ni Chloe. Kasi kung hindi siya selfish, siya yung maggagawa ng way to make this family reunited. Pero hindi eh. Siya pa yung laging nagpo-post. May karma. Lahat ng mga, alam mo, lahat ng mga ginagawa nyo ngayon, sobra pa ang magiging kapalit dyan. Pagdating ng panahon na kayo ay maging isang magulang na. Hindi nyo yan ngayon nararamdaman dahil nasa ano pa kayo, nasa tuktok ng tagumpay. Alam mo, mas itinataas ng Diyos ang nagpapakababa. Kaya iyang mga magulang mo, itataas yan ng Diyos. Tingnan mo ngayon, dati si Mrs. Angelica ang binabash. Almost all the people, ang daming nagbabash kay Mrs. Angelica because of you, Carlos, because of your girlfriend. Ngayon, nagbaliktad. Kayo na ngayon ang binabash ng tao. Kayo na. At itong mga nagko-comment dito sa video ko na mga against sa aming mga payo, hindi kayo maglalakas ng loob mag-comment dyan kung wala kayong ginawa sa magulang ninyo. Siguro ang ugali niyo ay kasing ugali ng Carlos. Isa rin siguro kayo sa mga pasaway sa mga magulang niyo. Kaya ang lakas ng loob ninyo mag-comment dyan. Good thing 1% lang yung nag-comment ng masama. At 99% yung mga sumasang-ayon sa mga sinasabi ng mga vlogger. Ginamit itong platform na to, kaya meron tayong social media para batikusin kayo, para mauntog kayo sa mga pader at magising kayo sa inyong pagkaka-amnesia. Dahil nakalimutan nyo na yung mga magulang nyo eh. Nagka-amnesia kayong dalawa dahil sa kapangyarihan ng pera. Alam nyo, suggestion ko, kailangan nyo ng spiritual advisor. Kailangan nyo ng spiritual counseling para ma-enlighten yung mga utak ninyo na wala na kayong nagiging magulang dahil sa dyan na lang kayo sa pera nagfo-focus. One day, you will really realize na may karma ang pinagagawa ninyo. Hindi nyo kami kaano-ano, mga vlogger lang kami, mga influencer lang kami. Kinakailangan gamitin namin ang aming mga platform para gisingin ang mga utak ninyo ay gagawin namin. Kaya alam kong ngayon lang yung mga happiness ninyo, may hangganan yan. Hindi ba kayo naaawa sa mga magulang ninyo? Aantayin nyo bang lumuhod ang mga magulang ninyo sa inyo? Nako, parehas talaga kayo, nagsama talaga kayo parehas, mga alibughang anak. Dati ayokong tawagin kayong alibughang anak, pero ngayon, kayo na talaga ang alibughang anak. Nagpapakasasa sa kapangyarihan. Ang ganda nga ng payo na isang vlogger dito, oh, yung nag-flex ng condominium ni Carlos. Niya, isa sa mga sinabi niya na, "Carlos, please, Isama mo ang mga magulang mo sa tagumpay mo. Isama mo sila sa tinatamasa mo. Huwag mo sana silang kalimutan dahil 9 months kang dinala ng nanay mo sa sinapupunan niya ng kahit inaantok, kahit ayaw kang padapuan ng lamok. Ganun ang ina magprotekta sa anak. Pero ikaw, after all na sacrifice, nung may lagnat ka, nung maliit ka, unang nagpakain sa iyo nanay mo, pero ngayon kinalimutan mo. Kaya ang ganda ng payo nung isang vlogger dito na nag-vlog tungkol sa inyo. Sana one day mauntog talaga kayo at maalala ninyo na may mga magulang kayong nagsakripisyo sa inyo. At yung mga basher, ulit-ulitin ko, kaya kayo nagko-comment dyan kasi ganun din siguro ang ginagawa nyo sa mga magulang nyo. Tinitiis nyo sila at sinasaktan nyo sila. Kung gusto nyo, inyuhin nyo yung Carlos nyo na yan kasi sayang yung pagbigay niya ng karangalan sa bansa, nabahira ng batikos, nabahira ng mga pambubudyak sa social media ng mga netizen dahil hindi siya dapat karapat-dapat bigyan ng honor dahil siya mismo hindi niya ino-honor ang kanyang mga magulang. So yun lamang po. Maraming salamat and I'll see you again in our next video. Bye for now.